Kanina pa bilasa at maingay ang plenaryo at gallery, ikaw lang pala makakapagpatahimik sa kanilang lahat, Senator Lapid. Maraming salamat.
Hinihintay nyo na naman kung ano sasabihin ko rito. Siguro naman hindi nyo na ako ipagtatanong dahil three terms na po ako bilang senador. At bumabalik, kung ako ay papalarin ulit, uh, magiging four terms na ako rito sa tulong ng ating mga kababayan. At ang uh, ano ko po ngayon ay, ako po ay nasa tourism, eh, ano po natin yung agritourism at saka bawat bayan, one, uh, one product, one town. At uh, yung nga po ay ano natin, at uh, palalawigin ko po ang naipasa nating batas na free legal assistance at tinatawag pong Lapid Law. Kasi po hindi pa po nila nalalaman ng ating mga kababayan, lalo na po inaapi sa batas na hindi po nila alam na libre po, walang bayad. Kahit yung abogado, abogado na di kampanilya ay pwede po nilang kunin na kasi sa P A O ay hindi po sila pwede maglaban kung P A O to P A O. Ito po kasi pwede po itong free legal assistance kung tawagin ay Lapid Law. Kaya po ako siguro sa experience ko naman, naging vice governor po ako ng lalawigan ng Pampanga na isang termino. Tatlong terms po ako bilang gobernador. Bali nine years po ako na nanungkulan bilang uh, gobernador ng lalawigan Pampanga. Kaya at tatlong beses na rin po ako, three terms na rin po ako bilang senador. Yun lang po, siguro sa experience ko ay pwede na akong manungkulan ulit at ulit. Bigyan sana ako ng pagkakataon ulit. Maraming maraming salamat po sa ating mahal na Pangulo na dito binagyan ako na sa dito sa Bagong Pilipinas.
Okay.
Ah, maraming salamat po.
Salamat po, Senator Lapid.
I move that we proceed with the third reading of Senate Bill number two seven nine seven. This is the bill declaring Pampanga as the culinary capital of the Philippines. The printed copies of the bill were electronically distributed to the members of this chamber on November twenty-eighth, twenty twenty-four, in compliance with the three-day rule of the Constitution. I so move, Mister President.
Any objection? Hearing none, consideration of Senate Bill number twenty-seven ninety-seven on third reading is now in order. Senate Secretary is directed to read the title of the bill and to proceed with roll call vote.
An act declaring the province of Pampanga as the culinary capital of the Philippines. Roll call vote. The Honorable Senator Binay, Senator Cayetano Alan, Senator Cayetano Pia, Senator De La Rosa, Senator Ejercito, Senator Estrada, Senator Gatchalian, Senator Go, Senator Hontiveros, Senator Lapid, Senator Legarda, Senator Marcos, Senator Padilla, Senator Pimentel, Senator Poe, Senator Revilla, Senator Tolentino, Senator Tulfo, Senator Villanueva, Senator Villar Cynthia, Senator Villar Mark, Senator Zubiri, the Senate President.
twenty-one tayo.
With twenty-one affirmative votes, zero negative, zero abstention, Senate Bill number twenty-seven ninety-seven is approved on third and final reading.
Mister President, the gentleman from Pampanga, Senator Lapid, is seeking the floor, Mister President. I move that he be recognized, our Kabalen.
Ah,
Senator Lapid is recognized, and you may proceed, sir.
okay. Magand- Mahal na Pangulo at sa aking mga kagalang-galang na samahan mga senador, ating mga kababayan, magandang araw po sa inyo lahat. Unang-una po sa lahat ay nais ko pong ipahayag ang aking taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat. Suporta ay pagpasa sa Senate Bill number twenty-seven ninety-seven. Nagdideklara sa Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines. Isang malaking karangalan po ito, hindi lamang sa aming mga Kapampangan kundi sa buong Pilipinas. Kilalanin ang yaman at kasaysayan ng ating lutuing Pilipino. Nais ko rin po magpasalamat at ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa ating Senate President Francis Chiz Escudero at sa ating Senate President Pro Tem sa ito, Jinggoy Estrada, at si <laughs> Senator Majority Leader Francis Tol Tolentino at sa Minority Leader Koko Pimentel at si Senadora Risa Hontiveros. Maraming salamat po sa inyo. At sa ating mga kasamahan, mga senador, lalong-lalo na kasamahan nating Senador Mark Villar na buong pusong sumuporta bilang sponsor ng panukalang ito. Maraming salamat, pare. <laughs> uh, bil- bilang panukalang ito, lubos na nagpapasalamat ako sa kapwa senador na nandito ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat sa tiwala at suporta upang maisakatuparan ang panukalang hakbang na ito. At hindi ko rin po makakalimutan ang pasasalamat na tumulong sa mababang kapuluan ang dating Pangulo, Gloria Macapagal Arroyo, at ngayon ay Congresswoman ng second District ng Pampanga na tumulong din po paano maipasa ang aking Republic Act nine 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 nine, ang, ang Lapid Law kung tawagin. At pasasalamatan ko rin po uh, si Congressman Janjan Lazatin ng first District ng Pampanga, Congress, Congresswoman Ana York ng Bondoc ng fourth District ng Pampanga, at si Congressman Aurelio Gonzales ng third District. At nais ko rin po pasalamatan ang ating Speaker, Martin Romualdez. Kaya po, ang kasabihan po ng mga Kapampangan, Lutong Kapampangan, manyaman, pagmaragul ko kening mabilog ayato. Kapampangan ko, pagmaragul ko. Ibig po sabihin nun, ang lutong Kapampangan masarap at pinagmamalaki sa buong mundo. At Kapampangan ko, pagmaragul ko. Mabuhay po kayong lahat.
Thank you, Senator Lapid.
Maraming salamat.
Kanina pa bilasa at maingay ang plenaryo at gallery, ikaw lang pala makakapagpatahimik sa kanilang lahat, Senator Lapid. Maraming salamat. Majority Floor Leader. Majority Floor Leader.